Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito naman tayo sa ating segment na tanong mo, sagot ko. So kung meron kayong katanungan regarding sa pang-spiritual or paranormal na usapin, so pwede kayong mag-message or i-comment nyo lang dyan sa comment section para mabigyan natin ng opinion or kasagutan sa next video natin. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang tanong ay mula kay Brandon. Ano po kaya ibig sabihin ng sumisikip dibdib ko sa loob ng simbahan? Katoliko po. Halos kapusin ako ng hininga, nangyayari sa kalagitnaan ng misa. Napapalabas ako at mga ilang minuto, nabalik na sa normal. Palasimba naman ako every Sunday dati pa. Hindi kaya may sakit ako? Pero sa simbahan lang nangyayari, sa ibang lugar hindi naman nangyayari ang pagsikip ng dibdib ko. Mga migs, sinagot ko siya na baka may nanggambala sa kanya o di kaya physical yung sakit. Pero kung sa simbahan lang nangyayari ang ganon, so most probably may mga spiritual na involved. So, yun yung sinagot ko sa kanya sa comment at ito yung reply niya. Hala, kaya pala, may panaginip ako na parang totoo last year na lumitaw na itim na imaheng usok at pumatong sa katawan ko. At sinakal ako at hindi ako makakilos at may sinasabing salita na tunog ahas na huwag kang aalis. At dahil hindi ako makakilos at natakot, napasigaw ako ng mama. At bigla akong nagising. Yung lalamunan ko masakit. Madaling araw na yon. Araw ng linggo. Kaya siguro sinabi ng itim na entity na huwag kang aalis kasi kada linggo nagsisimba ako. Base sa reply na comment ni Brandon, so may malaki possibility na may spiritual involved sa kanyang experience. Kasi una ito yung coincidence na sa panaginip niya, di siya pinapaalis. Tapos linggo, and then nagsimba siya, ganun yung nangyari, sumikip yung dibdib niya. So most probably, may isang entity na gumagambala sa kanya na ang weakness ng entity na yon ay yung simbahan, which is, syempre, House of God.
Alam mo, hindi naman lahat ng pare matino. May mga kagaguhan yung iba, pero hindi naman tayo nagsisimba it's because sa pare. Nagsisimba tayo it's because of the doctrine. Yung doctrine which is, it came from JC, Jesus Christ, di ba? So, most probably, yung mga entity, mga low vibration entity, nagre-react sila sa mga ganong doctrine. Especially when it comes to prayer na. At saka yung high vibration words during the, kakanta ka ng mga praising song. So, nagre-react sila ganon. Kasi mga low vibration entity sila. Tapos, kapag nagpe-praise ka, lalo na kinakanta mo, so high vibration yun. So, nasisira yung entity. Ganon. So, ang mapapayo ko lang sa'yo, so most probably dapat kailangan mong mag-protection. Either kung ayaw mo magsuot ng mga medallion, edi magpoder ka, Psalm 91. So dasalin mo yan araw-araw, morning, bago ka matulog, ganon. At saka isa nga pala, baka pumasok ka ng occult yung mga orasyon. Kasi hindi naman lahat ng orasyon patungkol yon kay God. So may mga orasyon na ibang entity yung tinatawagan. Baka kasi naniniwala ka sa mga bugok na mga vlogger dyan sa YouTube na kung ano-anong tinuturo. Mga bobo yung mga yan. So, ina-assume ko lang na pumapasok ka ng Pinoy Occult. So, bago ka pumasok ng Pinoy Occult, tanungin mo yung maestro kung sinong entity o sinong Diyos, pangalan ng Diyos na sinasamba ng orasyon na ginagamit nila. Kasi yung iba, share lang ng share ng orasyon, pulot lang ng pulot ng orasyon, hindi nila alam saan galing, sinong pinapatungkulan at sinong nagpapagana. Yun yung mga bugok na maestro-maestro. Ang pangalawang tanong ay mula kay Andy San Juan. Bro, may tanong po ako, yung poder ng San Benito ba binabahagi niyo na po na walang halong occult? Pwede ko bang ipoder sa sarili kung manggagamot o sa medalya lang talaga ng San Benito? Kasi yung dasal na yon, kung iintindihin mo yung punto ng dasal, patungkol siya kay San Benito at saka sa medalyon. So, through the intercession of Saint Benedict, tapos instrumento yung medalyon. So, I doubt kung pwede siyang mapagana sa katawan. Kasi, hindi naman yon invocation eh. Evocation prayer yon. So, nagtatawag ka ng intercession or tulong ng saint na yon.
Ang next question ay mula kay Makamuyal Zoro. Idol, yung San Benito ba kailangan araw-araw dasalan? Not necessarily kung hindi naman occult. Pero kung occult yung gamit mong dasal, infinito, so araw-araw talaga yon kasi kakargahan mo yon para magkapondo siya. Yung iba, 49 days, after 49 days, Tuesday at Friday na lang. So kung occult na dasal ha. Pero kung hindi naman occult, pang-Katoliko siya, so yung medalyon na yan, reminder lang na magdasal ka. So nasa sayo na kung kailan. Twice a week ba? Once a week? O every time na kailangan mo. Basta importante na bless yung medal na yun. Kasi yung pag-blessing kasi, hindi yan basta blessing lang eh. Pagbabaklas yun ng mga negative energy na nakadikit doon sa metal. Kasi during manufacturing nun, hindi natin alam yung mga gumawa o naghulma nun is may mga problema. So punong-puno ng negative energy yung katawan, tapos napapasa doon sa metal. So kailangan baklasin yon para yung nasa sayo refresh na. So kung hindi occult, not necessarily araw-araw. Ang fourth question ay mula kay Yuri Boyka. So itong parang magiging highlight ng ating video ngayon. Ito yung tanong niya. Meron akong bao na walang mata, sir, at meron din akong sinukuan. Sabi ng mga nagbigay, kahit wala ng dasal kasi natural na ang kanyang galing, galing sa kalikasan. Kaso wa effect naman, sir. Meron at meron pa rin mga taong mga sipsip sa trabaho ko. Pero hawak ko pa rin, naisip ko kasi baka saka lang gagana pag nasa alanganing oras na kaya lagi kong nilalagay sa uniform ko. So ito yan, Boss Yuri. Kung iniisip mo yung mga sipsip sa trabaho, yun yung para sa'yo na pwedeng paggamitan ng dala mong gamit. So mali yon. Kasi ang bao na walang mata is para siya sa ano, sa bulag. So paano mo na magagamitan ng sa bulag yun eh, parati kayo nagkikita. Nasa trabaho nga, di ba? At saka yung sinukuan na yun, huwag ka maniwala kasi ang totoong sinukuan, hindi yan binibigay, hindi yan basta-basta binibigay, hindi binibenta kasi sobrang makapangyarihan yan. Sa puno pa lang ng sinukuan, pag tinamaan ka ng anino niya, hindi ka na makakagalaw. So hindi yan basta-basta nakukuha. So ito yung isipin mo, logically speaking, bakit naman ibibigay sa'yo ng basta-basta? Di ba? So baka cross na bagging lang yon, marami yan sa Shopee. Peke yan, hindi yan totoo.
At yung bao naman na walang mata o isang mata, kailangan kasi yun lagyan ng dasal sa loob. Sa mga antingero, nilalagay nila dyan mga talandro o di kaya yung poder. Usually, Infinito Dios na poder, yung LM. Yun yung dinadasal nila para mabuhay yung bao na yon. So, i-bless yun ng Infinito Dios. Sa mga katutubo naman, gumagamit sila ng ganon pero iba yung konsepto. Yung nilalagay nila yung mga mutya. O di kaya naman yung mga bato na nagre-representa sa diwata na kanilang dinadasalan. So for example, mayroong ilog. Tapos sa tuwing nagpapakita yung diwata, nakapatong siya sa isang bato or buhangin. So doon sila mamumulot kasi para sa kanila parang na-bless na rin yun ng diwata kasi inapakan yun ng diwata. So kukuha sila ng tipak ng bato o di kaya yung mga pebbles doon sa buhanginan. So yun yung ilalagay nila. Tapos dadasalan pa rin nila hango sa pangalan ng kanilang diwata o yung deity na sinasamba nila. So yun yung nagpapagana talaga. Kumbaga, instrumento lang ang bao na walang mata. Ang next question ay mula kay Christian Jane. Paano po magamot yung nararamdaman sa tiyan na merong biglang gumagalaw at sumasakit ng sobra? Kung hahawakan ko, mas lalong gagalaw at parang gustong lumabas sa aking tiyan. Kung maranasan ko po iyon, gusto ko magsuka pero walang lalabas. Tapos ang pusod ko may lalabas na mabasa tubig na sobrang baho. So mas okay siguro pumunta ka muna sa doktor kung meron ba silang diagnosis o wala. Kasi lahat naman ng dinadamdam ng tao, meron niyang diagnosis yung doktor, meron silang terminology dyan. So mahirap mag-conclude. At saka wag kang magpapaloko sa mga online na mga faith healer, yung mga mukhang pera namang mga yan, sarap bigwasan ng mga yan. Alam mo, dyan mo malalaman na peke sila kasi halos lahat na nagpapatingin sa kanila, spiritual yung sakit. Wala silang diagnosis na physical. So, napaka-odd, di ba? So, much better na pumunta ka sa doktor. Tapos, if meron namang spiritual na related yung sakit mo, much better na pumunta ka rin sa Ministry of Exorcism or Deliverance sa Catholic, kung Katoliko ka. Pero kung hindi naman, pray over ka sa pastor. Kasi hindi ka kailangan pumunta sa albularyo. If you believe in God, magagamot mo yung sarili mo.
So yun na po. Thank you.
So mga migs, yun lang po. Maraming salamat po sa mga tanong. At kung meron pa kayong karagdagang opinion or mga tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section or mag-email kayo sa aking email address na buhaynasalitatv@gmail.com o pwede rin sa Facebook na Buhay na Salita TV. So yun lang po. Kita kits until next topic. Thank you.